O mga kakusina, sa video na to, aalamin natin yung mga pagkain na hindi dapat nilalagay sa cooler o sa refrigerator. Marami kang matututunan sa video na to kaya dapat mong panoorin. Alam mo, lahat tayo guilty kasi uh, marami tayong nilalagay sa refrigerator natin na hindi natin alam na hindi pala siya pwedeng ilagay doon. Kasi marami tayong dahilan. Ang unang-una nating dahilan, ayaw nating mapanisan, di ba? Kasi nga, di ba, ayaw natin masayangan tayo mga Pilipino. Pag uh, nasasayangan tayo ng pagkain, nanghihinayang tayo. So, ayaw natin mangyari yun. Kaya nilalagay natin ang pagkain sa cooler. Pangalawang dahilan, para mapahaba pa natin yung buhay ng ating pagkain, yung tinatawag na shelf life. Pero may mga exception dyan mga tropa, mga kakusina. Hindi lahat ng may shelf life o hindi lahat ng mga pagkain na ang akala natin hahaba yung uh, buhay niya pag nilagay natin sa refrigerator. Marami palang hindi pala pwede. At ang pangatlo nating uh, dahilan kung bakit uh, nilalagay natin yung mga pagkain sa ref, para mapanatili yung freshness, yung pagkasariwa, di ba? Mas masarap nga naman pag yung pagkain ni sariwa natin kinakain, di ba? So yun yung pangatlong dahilan. So guilty ka dyan, di ba? Ako rin, yung mga pagkain na hindi ko uh, akalain na nilalagay pala sa cooler, hindi pala pa pwedeng ilagay. Ano, alam natin yung mga pagkain na yan dito sa video to. Kaya manatili ka sa video natin, ha? Tropang Kusina. Ang unang-unang uh, pagkain na hindi mo dapat nilalagay, bawang. Kasi pag nilagay mo ito sa cooler, mawawalan ka ng pangontra sa aswang. Hindi, hindi. Joke lang, joke lang. Hindi natin dapat nilalagay ito. Alam niyo kung bakit? Nagkakaroon siya ng mold pag nilagay niyo sa, sa malamig na temperature. Pangalawa, nagkakaroon siya ng sprout o nagkakaroon siya ng parang uh, tangkay na pwedeng pwede mo nang itanim pag nagkaroon ka nun. Tsaka napapansin ko, lalo na pag gantong buong buo, pag uh, ginisa mo na siya o hinalo mo na siya sa pagkain, nawawala yung pagkamabango niya. Di ba yung uh, bawang, napakabango niya, lalo pag ginigisa, di ba? Nawawala yun pag nilalagay mo sa cooler. So ito yung pangalawa, onion o sibuyas. Kasi napansin ko pagka nilalagay mo sa malamig na temper- temperature, namamasa siya, nagmamasa siya, sa, para siyang nalalamog. Alam niyo, para siyang bumagsak tapos nagkakaroon ng tubig sa loob. Ang tendency, nagkakaroon siya ng parang itim-itim sa loob. Tapos, nagkakaroon din siya ng mold sa may taas dito.
So, huwag natin lalagay sa cooler to. Ilagay lang natin to sa ano, sa isang lalagyan, sa medyo tuyo at medyo mahalum-, mahalumigmig. Yung hindi naman yung malamig na malamig, yung tama lang yung temperatura. Dito sa pangatlong uh, pagkain mga uh, kakusina, guilty guilty ako ito kasi akala ko pag nilagay ko ito sa cooler, at uh, magtatagal yung buhay niya. Hindi pala. Ito yung tinapay o bread. Kahit anong tinapay, huwag mong ilalagay sa cooler. Alam niyo kung bakit? Tumitigas siya, naninigas. Tapos nagkakaroon ng, nagkakaroon siya ng parang dry o nag, nagda-dry yung loob. Tapos pag kinain mo na, kahit i kahit itustay mo siya, i-toast mo siya, pag kinain mo siya, para siyang buhangin. Ito ah, um, huwag mo siyang ilalagay sa refrigerator kung ayaw mo maging ganun yung texture ng bread mo. Para tumagal ang buhay nito, ilagay mo siya sa freezer. So pinakamaganda, kung bibili ka ng tinapay, i-consume mo siya sa dalawang, dalawang, uh, dalawang araw lang. Tapos bumili ka na lang ulit ng panibago. At ang pang-apat mga kakusina, patatas. Ang patatas ay isang uri ng tubers. Ito pag nilalagay mo sa cooler, nalalamog siya. Para siyang lumalambot siya. So commonly lahat ng mga tubers like um, ube, uh, patatas nga, kamote, hindi dapat niya nilalagay sa cooler. Lagay mo lang siya sa isang lalagyan, sa isang tuyong lalagyan at sa medyo madilim. So mo lalagay sa cooler to ha, kasi lumalambot, kumukuluntoy. At ang panglima na hindi mo dapat nilalagay sa cooler na pagkain mo mga kakusina, wala akong fresh na ano eh, na example. Ayan. Kitang-kita nyo naman ng itim. Galing sa ref yan, galing sa cooler. So yan ang magiging, uh, yan ang mangyayari kapag nilagay nyo yung banana sa cooler. Wala na to, pang ano lang to, pang banana bread. Tapos uh, nangingitim nga siya, tapos yung loob niya, malambot na malambot na, parang mushy na siya kainin. So dapat hindi mo ito nilalagay sa cooler. Lagay mo lang sa tabletop mo, i-consume mo ng three days o two days. At ang pang-anim mga kakusina, anim na ba? Parang pampito na. Basta, pang-anim pampito, ang huwag mo ilalagay, avocado. Ayan, nakita nyo, galing ito sa cooler. Tingnan nyo, lumalambot na siya, para na siyang may mga pasa-pasa. Tapos yung loob nito, ano na, medyo maitim na. Buksan natin ha, buksan natin. Ayan o, medyo mushy na siya oh. Nagmumush na siya mga kakusina. So, yun nga, yung texture niya, hindi na maganda. Para na siyang Etchas ng bata. So, ito, lagay mo lang to sa isang lalagyan na malamig, tapos tuyo. Tapos i-consume mo lang ng two days. The best ito, pag medyo mushy na, lagyan mo ng kondensada, tapos yelo. Lagyan mo ng sago. Meron ka ng uh, cream avocado with tapioca. Tapos yung pampito mga tropa, ito susunod. Ang haba oh. Huwag mong lalagay sa cooler to kasi uh, parang pag nilagay mo sa cooler to, ay iba yung lasa eh. Although mo nagiging matubig siya, parang ano, parang kumain ka ng pipinong, alam mo yung matanda na yung lasa. Kung sino yung mga nakakaalam ng ganong lasa, i-comment mo sa comment section. The best to sa salad syempre. Tapos pagka hiniwa mo siya, doon mo siya lalagay sa, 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 sa cooler. Pag hinalo mo sa salad. Tapos i-consume mo din right away. Kasi ganun eh, pagka nilagay mo siya sa cooler, tapos uh, pinatagal mo doon, hindi mo kagad kinain, magbabasa siya at magmumukhang lasang mat maglalasang matanda. Ewan ko kung sino nakatikim na ng matanda, hindi ko alam. So, huwag mo lalagay sa cooler to mga tropa ha. Ang susunod ay pang siyam, pang nine na pagkain na hindi mo dapat nilalagay sa cooler. Obvious na obvious mga tropa, ewan ko sino nung naglalagay ito, pero ako hindi talaga. Pero may mga kaibigan ako naglalagay nito. Peanut butter. Peanut butter. Peanut butter. Alam niyo kung bakit? Tumitigas yan. Naninigas to pagka nalagay mo sa sa malamig. Hindi na siya spreadable. Ligay mo to, di ba? Spreadable, di ba? Oh. Ayan, oh. Sarap pa naman sa ano, sa mainit na pandesal. Tapos ilalagay mo lang sa cooler. Tapos pag-spread mo sa pandesal, sira yung pandesal kasi matigas to. Tumitigas to, parang para siyang jelly na matigas. Pag nilagay mo sa, pag pinahid mo sa pandesal na mainit, mapapahiran yung kamay mo. Alam mo bakit? Kasi masisira yung pandesal eh. Pag pinahid mo to, kasi matigas nga. Peanut butter, huwag mong lalagay sa cooler. Tapos mga tropa, ang hindi mo dapat nilalagay, ako guilty ako dito kasi kala ko pwedeng pwedeng ilagay. Paborito na lahat. Chocolate, tsokolate, mga tropa. Wala akong live example ng tsokolate pero tsokolate rin naman to. So huwag mo siyang lalagay sa cooler. Alam, alam niyo kung bakit? Matigas na, ayan oh. Para siyang bato.
Tapos pag kinain mo siya, eh, parang napakalamig, hindi masarap kainin pag uh, malamig ang chocolate eh. Room temperature lang, pwede mo itong lagay sa cabinet mo o sa cupboard ninyo. Tapos i-consume mo lang pagka kailangan mo ng sweets. Huwag mo lalagay sa cooler ito mga tropa ha. Masisira ang texture. At ang susunod mga kakusina, guilty rin ako dito. Hindi ko akalain. Nung bata ko, nilalagay ko ang ketchup sa ref. Kasi pagka nung bata ko, naalala ko pagka nilalagay ko, nilalagay ko to sa sandwich, mas masarap pag malamig. Pero napansin ko rin pag nilalagay mo sa ref, lalo na pag matagal na sa ref, nawawala yung lasa. Nawawala yung pagka-sweetness niya. Napaka-sweet pa naman ni Jufran mga tropa. Ayan o. Banana sauce. Sweet banana sauce. Jufran. At ang susunod mga kakusina, guilty rin ako dito. Hot sauce mga kakusina. Yan, um, nalaman ko lang to nung nakatungtong ako ng kusina. Sabi ko, ba't ang mga hot sauce nasa room temper- temperature lang? Dapat to nasa ano eh, nasa cooler. Hindi pala. Nawawala rin yung pagkaanghang niya, nababawasan. So, huwag mo lalagay sa cooler to kasi yun nga nangyayari. Yung lasa nawawala. Susunod mga kakusina, wala akong live na example. Pero yung mga pakwan, tsaka mga melon, hindi yan nilalagay sa uh, cooler kasi nga nalalamog. Nagkakaroon siya ng parang mga uh, wet spot. Pagka kinain nyo, mapapansin niyo pagka hiniwa ninyo, meron siyang parang ano, parang mga hole ng, uh, may mga parang mga bilog ng mamasa-masa. Lalo-lalo na sa melon. Hindi dapat siya nilalagay kasi ganun nga ang nangyayari. So pag kinain mo siya, para sang para sa para kumain ng ano, ewan ko eh, ano, hindi ko mapaliwanag yung lasa eh. Para kang kumain ng uh, mansanas na durog. Yun, alam mo yung mansanas, di ba? Pag medyo overripe na siya, nagmumush. Yun, ganun ang lasa ng uh, melon tsaka pakwan pag kinain mo. So, yun, mga tropa, huwag mong lalagay sa cooler, melon at tsaka pakwan. Tsaka yung honeydew. Kung sino nakakaalam ng, ng honeydew, huwag nyo rin lalagay kasi pare-pareho yung mga, mga melon yan eh. So, yun mga tropa, huwag mong lalagay sa cooler, melon at tsaka pakwan. Tapos tropa, yung susunod na example natin, wala rin akong uh, live example, pero honey, pulot mga tropa. Huwag na huwag mong ilalagay. Alam mo bakit? Bukod sa nagiging matigas siya, let's uh, example sa sa peanut butter kasi pareho din naman sila ng ano, ng nangyayari pagka nilagay mo siya sa cooler.
Hindi na siya nagiging spreadable. Tapos, pag habang tumatagal na nilalagay mo sa cooler, nag-crystallize siya. Mapapansin mo yan yung ilalim ng ilalim na bote ng, ng uh, honey. Nagkakaroon ng parang mga kristal. Alam mo yun? Pansinin mo yan, sige maglagay ka ng honey sa loob ng mga fifteen days lang. Nagkakaroon siya ng crystal. Nagki-crystallize siya. So, ang tendency, mahirap na siyang kung ano, mahirap na siyang uh, i-spread o mahirap, mahirap, mahirap na siyang ano, ihalo sa ingredients. Mahirap siyang ihalo sa ingredients. So, dapat hindi mo nilalagay ang honey sa loob ng cooler kasi yun ang mga dahilan. Tsaka alam mo ba yung honey, hindi yan na uh, matagal ang shelf life niyan. Hindi yan napapanis basta-basta. Basta maayos lang yung pagkaka, pagkakasara ng bote, tapos maayos lang yung pagkaka-store, tatagal yan hanggang isang daang taon. Mauuna ka pa bago yan. Ito mga kakusina, meron akong tip para sa inyo. Lahat ng mga pagkain na nabanggit ko, pwedeng hindi nga lagay sa cooler, di ba? Pero may mga pagkain pagkatapos mo mabuksan, inilalagay kagad sa cooler. Kasi, ganoon din, masisira din yung ano, yung item or mababawasan din yung shelf life. Example, mga tropa. Ito, good example mga tropa. Mayonnaise. Mayonnaise. Mayonnaise, oh, diba? Ito, habang hindi pa bukas, okay lang itong nakalagay sa room temperature. Pero, pagkatapos niyang mabuksan, lagay mo kagad sa cooler. At ito mga tropa, yung mga delatang pagkain, tulad nito, beans, corn, yan. Pagkatapos niyang mabuksan sa lata, hugasan, tapon yung syrup, hugasan, tapos ilagay sa uh, lalagyan, ilagay, um, ilagay sa lalagyan, tapos idiretso kagad sa cooler para tumagal yung shelf life. Uh, yung mga sauce, yung mga home, uh, mga store-bought sauce, tulad nito, spaghetti sauce, tomato sauce, pag hindi naubos, ilagay sa isang container, tapos ilagay mo sa cooler. I-consume mo lang yung mga yan ng mga two to five days. Tulad nito, langka, di ba? Hmm, bango pa. Langka, langka yan mga tropa. Delata to. Pagkatapos naming hindi maubos, ilagay ko sa ref. Kasi masisira pag hindi mo siya nilagay sa ref. Para tumagal din yung buhay ng item na binuksan mo galing sa delata. Tapos mga tropa, may mga pagkain ding uh, pwedeng ilagay sa room temperature at saka pwede rin ilagay sa cooler. Like for example, Itlog. Pwede ito sa room temperature mga tropa. Pero pag nasa room temperature, ilagay nyo lang siya sa mahalumigmig. Hindi rin siya pwede sa room temperature na mainit. So maluluto rin to tsaka masisira. Consume mo rin, pag nilagay mo siya sa room temperature, one week lang or less, dapat mo siyang i-consume. Tapos yung butter mga tropa, butter. Yung butter, pwede rin siya sa room temperature, pwede rin siya sa cooler. Hindi siya hindi nasisira yung texture nito, butter pa rin siya. Depende lang sa gamit. Let's say, pag, let's say, gagawa ka ng mga herb butter or garlic butter, syempre, bago mo siya ilagay sa, bago mo siya haluin, kailangan mo siyang palambutin, di ba? Tulad ito yung ginagawa ko. Yan, gumagawa ko ng garlic butter. Pinapalambot ko yung, yung uh, butter sa room temperature para mahalo ko, di ba? So, pwede siya sa room temperature, pwede rin siya sa cooler. Tapos may mga pagkain uh, hindi talaga pwede sa room temperature. Tulad ng mga dairy. Pero lang yung ito, ah, pwede, pwede, pwede lang to, ah. Dairy din naman to. Pero yung ibang dairy like yung yogurt. Kailangan nasa malamig na temperature to mga, ka, ka, mga tropa. Tapos isa pa, dali. Gatas, mga tropa. Hindi to pwede nasa room temperature lang. Kailangan nasa cooler to all the time. Tapos ito mga tropa, hindi rin to nilalagay sa cooler. Mansanas or apple. Kasi nangingitim siya. Yun nga, parang pag nilagay mo siya sa cooler, ang texture niya, nagiging apple sauce siya. Parang, alam mo yung, alam mo yung uh, mansanas na minush. Kahit buo siya, pag nilagay mo siya sa cooler, ganun yung texture. Kinagat mo, bulag sa aking lasa. So, huwag mo ito nalagay sa cooler mga tropa. Tapos may mga pagkain naman na hindi talaga pwede. Hindi talaga pwedeng ilagay sa room temperature. Lalong-lalo na yung mga greens. Like for example, lettuce or baby greens. Lettuce or baby greens or mga green leafy vegetable, mga lettuce, hindi mo pwede siyang ilagay sa room temperature. Diretso kagad sa cooler kasi ang mangyayari, mamamasa siya at magkukuluntoy. Alam mo yun, parang, parang napaso. Lalanta, yun yung isang uh, magandang term. Lumalanto, lumalanta. So, pag nakabili ka nito, galing sa palengke or sa kung saan mo binili, uh, diretso mo kagad sa, ano, sa cooler. Tapos yung mga raw meat, like yung mga uh, fresh meat, fresh cut meat galing sa palengke, diretso mo kagad yan sa cooler or sa freezer kung hindi mo kagad gagamitin. Tapos yung mga seafoods, mga tropa, hindi mo dapat yan nilalagay sa sink lang at sa room temperature kasi magkakaroon siya ng o Parang ano siya, ang tawag sa ganoon, yung hindi na, hindi na fresh, magiging bilasa, yung pala yung tawag doon, magiging bilasa yung uh, uh, seafood pag nilagay mo lang siya sa room temperature. Tapos na at salamat sa, at I hope na may natutunan kayo sa video na to mga tropa. Nagpapasalamat ako at nakabalik ako sa pag-YouTube kasi mahigit ako, mahigit two years akong huminto na kasi nag-busy, hindi ko na prioritize to. So sana sa mga dating sumusubaybay sa akin, sa mga dati kong follower, pag na, nakita niyo ulit itong video na to, sana patuloy niyo pa rin akong suportahan si Kitchen Coach na kasama ninyo dito sa kusina. Hanggang sa muli mga ka-kitchen o katropa. Nalilito kasi ako kasi meron, kasi meron pa akong isang uh, YouTube channel na tropa naman ang tawag ko. Yun yung tropang Canadian. Bagong-bago lang yung mga tropa. <laughs> O, tropa. Bagong-bago lang yung mga ka-kitchen, katropa. So puntahan niyo yun mga tropa. So sana may natutunan kayo sa mga uh, bagong naka, uh, sa mga bagong nakakilala sa akin o bagong viewers ko. Ako nga pala si Benjamin ng Kitchen Coach. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating mga channel, okay? Hanggang sa, hanggang sa muli mga tropa. Ingat po, maraming po salamat. Ang kalat ko. Tingnan niyo mga tropa, papakita ko lang sa inyo. Uy, makalat. Ayan oh. Pati yung kodigo ko. <laughs> Ayan oh. Ah. Hanggang sa muli ah. Mag-ingat po. So mga tropa, madali namang malaman kung ano yung mga pagkain nilalagay sa ref at saka yung mga hindi nilalagay sa ref. Tulad niyan. Yung mga nandiyan dyan sa labas, yun yung mga pagkain hindi nilalagay sa ref. Yung mga nandito sa cooler, yan, yung mga pagkain nilalagay sa cooler, diba? Madali lang maintindihan. Basta mag-obserba lang kayo sa mga uh, pamilya dito sa Canada kung ano yung mga nilalagay sa ref at saka hindi nilalagay sa ref.